May nagtanong sa akin dati. Sabi niya, "Ate, ano po ba ang gamot sa kati-kati?" Siguro tinanong niya ako. Baka nakikilala niya tayo kasi dati tayo nagtrabaho sa ospital bilang caregiver. Sabi ko naman sa kanya, "Bakit? San parte ba ng katawan ka kinakati? Sa private part ba? Kasi kung simpleng kati lang yan tulad sa allergy sa pagkain, nirereseta ng doktor cetirizine. Antihistamine yon kontra sa kati, nakakaantok yon. Ah, pero kung sa private part nating mga babae makati, punta ka sa O B G Y N. Magpatingin ka. Kasi baka ipap smear ka nila, bigyan ka nila ng pampainom, yung pampapahid at suppository para mabilis yung paggaling mo. Kasi karamihan talaga sa mga babae nahihiya na sabihin yon. Kasi baka sabihin, unang isip nila, sinabi mo yun, baka kaya makati ay hindi naghuhugas. O, tinanong ko rin siya, o, may diabetes ka ba? Kasi kung minsan, isa din yan sanhi kung bakit nangangati. O di kaya ay may yeast infection. Kaya para makasiguro ka, punta ka na lang sa O B G Y N. Ah, dapat mag-ready ka kahit five K kasi medyo may kamahalan talaga ang mga gamot kasi branded din yon. O sa Taiwan, maganda. Basta't may health card ka, wala pang five hundred pesos ang magagastos mo, may gamot ka pang libre. Kaya nga, ang daming mahabang buhay doon dahil mura lang ang magpa-doktor doon. Pati nga magpabunot ng ngipin.